Natanong ng artista kung ano nangyayari
Hello guys! Ito po at nagkatay tayo ng baboy sa pulo.
sa kanya.
Ayan daw po, ibalahiboy pa po.
Ito
Ayan po ang ating langka. Ayan po, nahinog na po siya. Ayan po ang aking daladala ng isang araw galing sa bukid. Eh, dito po namin sa bahay inano, biniyak or kinatay. Ayan po at hihimayin ko na yan para po ilalagay natin sa isang lagayan. Ang ginagawa ko po, inilalagay ko sa lagayan ng ice cream para po hindi agad siya ma-overripe. Nilalagay ko po sa freezer. Ayan po. Bago po kainin. Pero matamis pa rin po siya. Pagka ano, ini-slice ko po siya, tapos ina inaalisan natin ng busil o yung may dagta na yan. Ay kung hindi po nilagyan ko ng mantika at ang hindi po kumapit yung dagta na iyan at napakadagta naman po. Kaya aking nilalagyan ng mantika para hindi po sobra ang ano, dagta. Kasi yung dagta po niyan ay inam kumapit. Ayan po, oh. Nangangapit po diyan sa ating kutsilyo. Ayan, inaalis ko po. Tapos pinupunasan ko po niyang mga ano na yan, yung papel para po maalis ang mga dagta niyang ating mga ano na yan, bago himayin yung ating langka. Ayan po. Ayan po ang ating langka. Matamis po yan. Malutong-lutong pa po. Kasarap po niyang kainin. Paborito ko po yan. Napakasarap kumain. Ako po ay laging siyang kumakain palagi niyan. Kahit noon pa po ako ay mas malaging kumakain niyan. Masarap po yan. Ayan ang ating hinog na langka. Ayan, himayin ko po yan. Ganyan po ako maghimay at mag inaalisan muna po ng busil. Ayan. Tapos po hihimayin ko, ilalagay ko na sa isang lagayan para po madali na ang pangangain. Ayan po, oh, ganyan po. Oh. Medyo mahirap nga lang po maghimay. Meron pa pong mga buhukan. Bago saka po tayo kakain, pagka po nakapaghimay na tayo. Ayan po, oh. Piniprepare ko po ang lagayan at ilalagay. Ayan po, oh. Ayan na po ang aking nahimay. Pagkatapos po ng napakatagal na paghihimay, ayan po, hinimutmut ko ng mga ano niya, yung mga buhukan. Ay may natira pa din po. Ayan po, meron pang isa-isang natira sa ating mga buhukan. Ayan po, comment.